Kahapon nga po pala ay maaga kaming gumising sapagkat may pasok na. Inihahanda na nga pala ni Beng ang mga damit na isusuot ni Sophia at pinaplantsa na rin. Maya-maya lang ay nagising na rin si Vince at saka si J T. Kaya naman kinuha ko na sila sa kanilang higaan at inilabas ko na din. Ayan na nga, parang matagal silang hindi nagkita kaya nagyakapan pa sila. Dahil malamig nga tuwing umaga, nagpakulo na rin ako ng tubig para pampaligo ni Sophia. Binabantuan nga ng tubig ng mainit ang kanyang pampaligo. Nagpakulo na nga ulit ako ng tubig dahil ako'y magtitimpla ng kape. Yan nga lang ang hilig natin sa tuwing umaga, tayo iinom ng kape. Guys, yung kape ko nga pala ay walang asukal. Kahit mapait yung kape, sweet naman ako. Dahil sa sobrang sweet ko, hindi na ako nag-aasukal sa kape. Pagkatimpla ko nga pala ng kape, kami nga muna bumili ng itlog at tinapay. Tuwang-tuwa naman ang dalawa. Pagkabalik ko nga pala sa bahay, agad kong niluto itong itlog para ulam ni Sophia. Ang sarap daw ng itlog tuwing umaga. Babaliktarin ko lang ito guys. At ayan na nga, nakapagluto na ko ng ulam ni Sophia. Pagkatapos ko nga palang magluto ng itlog guys, ako muna ay uminom ng kape. Ang gusto ko kasi sa kape ay yung mainit. Si Ben kasi pinapalamig muna niya ang kape bago niya ito inumin. Hinugasan ko nga muna pala yung tinapay bago ko kainin. Pagpasok ko nga pala dito sa loob ay nakita kong kumakain na si Sophia at nakapaligo na din. Nang matapos kang kumain si Sophia ay inayos kagad ni Beng ang kanyang buhok. At guys, eto ang maganda. Naglalaro na yung dalawa. Pinapatungan ni Vince si J T. Minsan nga guys, para silang aso at pusa. Ganun nga siguro yung mga magkapatid na pinanganak na magkasunod yung taon. Para nga silang kambal na magkapatid. Eto na nga at ihatid na nga namin si Sophia kasama si J T. Kapag hinahatid ko nga pala si Pia, lagi sumasama si Idol J T. Idol nga pala ang tawag ko kay J T mga pare. Tuwing umaga nga pala ay traffic dito sa eskwelahan. Kasi sa daming pumapasok, high school at elementary. Hindi ko na nga pala naihatid sa kwarto si Sophia. Kaya agad kaming umuwi ni J T. Pagkadating nga namin sa bahay, humingi nga ng pagkain si J T. Sabi niya, "Yum yum papa, yum yum." Kaya pagdating ko pa lang sa bahay ay kumuha na ako ng pagkain para subuan si Vince saka si J T. Pero konti lang ang nakain ng dalawa. Kaya naman pinagtimpla ko na lang sila ng gatas. Si Vince nga pala ay ngayon pa lang natututong uminom ng gatas sa bote. Si J T naman ay mahina sa pagkain pero malakas naman sa gatas. Kapag nagtuloy-tuloy na nga uminom ng gatas sa bote si Vince, dalawa na sila ni J T. At kailangan na nga natin kumayod ng triple. Ang problema naman namin sa aming hanap buhay, kapag madalas ang bagyo at madalas din ang pag-ulan, tumatabang ang tubig dito sa ilog. O kaya, posibleng bumaha din dito. Pagde-deliver nga pala ng mga similya na sugpo, alimango, bangus, hipon ang aming hanap buhay na panghulog sa plaisdaan. Yung mga similyang dinideliver naman namin ay sa tubig alat lang nabubuhay. Hinatid na nga pala namin si Kurt kasama ulit si J T. At dinaan na rin niya ang pagkain ni Sophia. Pagkahatid nga pala namin kay Kurt, ay dumiretso kami sa San Pablo. Pinasyalan namin ang nanay ko. Saktong tanghalian na kaya pinakain ko na dito si J T. Nakatulog nga siya din, hindi ko na nga na-video. At nung magising nga si J T, sinundo naman namin si Pia. At nang kami pauwi na, dumaan muna kami dito sa Angel Care na matatagpuan sa Abulalas, Hagonoy, Bulacan para bumili ng gamot. Nang kami makauwi sa bahay nila Pia at J T, Sinalubong agad kami ni Vince. Gustong gusto nga rin sumama ni Vince sa amin kaya lang hindi siya po pwede. Walang maghahawak sa kanya. Ito nga palang bunso naming anak ay napakabibo. Kinakantahan lang siya ni Beng, ayan, sumasayaw na nga siya. Mahilig nga pala magsasayaw si Vince. Di ko nga alam kung kanino nagmana ito eh. Pero nakikita ko na siya ng potensyal. Sana lang maturuan ko to at maging hilig niya ang pagsasayaw. Nakakatuwa talaga kapag mga bata pa ang iyong anak. Habang kami natutuwa kay Vince ay may biglang tumawag sa akin para ako'y kausapin at aking itong pinuntahan. Kukuha daw siya ng similya na sugpo. Nagtatrabaho nga pala sila dito sa palaisdaan nang sila'y aking madatnan. Nang matapos nga kaming makapag-usap, ito na ang pagkakataon ko para gumawa ng content. Napansin ko nakakaiba dito sa lugar na ito kasi tabing ilog at tabing palaisdaan. Tapos sa gitna lang ako iindak-indak na ganyan, no? Saka iilan lang kami dito. Minsan kasi nahihiya na rin ako sumayaw sa public. Kaya sa mga liblib muna ako sasayaw para hindi naman ako mahiya. Tapos ko nga pala mag-content, umuwi na rin ako sa bahay. Ayun, dating gawi, paghapon, kape-kape ulit. Talagang mahilig kami sa kape. Kaya minsan, dalawang beses kami nagkakape sa maghapon. Ako naman minsan ay napapasobra kasi sa aming pinupunta sa mga palaisdaan, sa mga kubo-kubo ay may libreng kape. Habang nagkakape kami, naglalaro naman ulit yung dalawa. Dahil nga ay hapon na, malapit na rin ang gabi, pumasok na rin kami sa loob. At dito kami naglaro ng kabayo-kabayuhan. Sa totoo lang, napakabigat ni J T. Nilinis na nga pala ni Beng si J T. Ganyan niya bago nga matulog, nililinis nga muna para presko ang pagtulog nila. Pagkatapos ng linisin si J T ay nagpausok naman ito. Ang ubo nga pala ni J T ay mahigpit kaya siya ay nagne-nebulize. Sa ngayon ay okay na si J T. Kaya lagi kong pinapanalangin na sana ay maging healthy at okay ang aking mga anak. Kahit hirap man tayo sa buhay, wag lang tayo magkakasakit, iyon ay isang malaking blessing na. Kaya manalangin tayo sa ating Panginoon araw-araw sapagkat siya lamang ang makakasagot sa mga problema natin sa buhay. O sige po, hanggang dito na lang. Marami pong salamat. God bless!